Magandang araw, mga kapatid. Si Sara Panahon po ito bumabate at nag-aanyaya, tayo na sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Mateo chapter 23 verse 13 to 22. Sa kwento ng ebanghelyo, malinaw ang mga tinukoy ng Panginoong Hesus tungkol sa mga maling turo ng mga Pariseo. Mahahalata naman natin sa tono ang inis o galit ng Panginoong Hesus sa mga Pariseo. Tinawag niya sila na kahabag-habag, mapagkunwari, mga bulag, at mga hangal. Baluktot at mali-mali ang tinuturo nila sa mga tao. Lahat ng turo nila ay para pahirapan ang pagsunod sa mga batas ng Diyos. Binisto tuloy ng Panginoon ang intensyon nila. Babasahin ko po sa verse 14 ang sinabi ng Panginoong Hesus. Hinahadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila makapasok sa kaharian ng langit. Ayaw na ninyong pumasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nais pumasok. Suriin din natin ang ating sarili. Tulad din ba tayo ng mga Pariseo? Marami din ba tayong requirements bago natin tanggapin at ipadama sa iba ang pag-asa, pagmamahal at kapatawaran ng Diyos? Alam ng Panginoon ang ating intensyon. Imagine, mga Pariseo na ito, mga leaders sila at mga guro ng simbahan o templo at tagaturo ng mga batas ng Diyos. Pero nililinlang nila ang iba at pinahihirapan upang hindi makapasok sa langit. Kaya pala ganun na lang ang galit at yamot ng Panginoong Hesus sa kanila. Gaya ng binabayad natin sa mga iba-ibang agency gaya ng SSS, GSIS, Pag-ibig, at anumang mga agency na may promise na makakakuha tayo ng tulong sa oras na mangangailangan tayo. Tinubos na tayo o bayad na ng Panginoong Hesus ang entrance sa langit ng sino mang sumasampalataya sa Diyos. Kaya paalaala sa ating lahat, huwag natin pahirapan ang iba sa pagsamba at pagsunod sa mga utos ng Diyos. Sa halip, tulungan natin ang ating kapwa mamuhay ng tapat at banal at palalimin pa ang kanilang pananampalataya. I-share po natin sa ating kapwa ang magandang balita ng Panginoong Hesus. I-share po natin ang mensaheng ito sa favorite ninyong social media platform. Salamat po at God bless.